Good morning guys. Ah, ngayong umaga no, ah, mag ano tayo, papaugat tayo ng uh, apple mango na malaki. So ang gamit natin pala para magpaugat, ah, bumili ko ng uh, nyo, apat yung bale binili ko, apat na supot na coco peat. Gagamitin natin, ginawa ko, binasa ko na yan. Tapos meron tayong aloe vera, rooting, para rooting hormone to, ikikiskis natin doon sa parte na pag-aanuhan natin ng ugat. Tapos meron din tayong dalang uh, straw na tali. So para hindi masyado mahaba yung video natin, so nanghiram tayo ng uh, hagdan. So akit tayo ng hagdan dahil medyo mataas itong ano. Tapos mamaya ay ano ko na lang yung video. So, so ginawa natin, no? Uh, ayan, kung nakikita nyo, uh, kinayas natin yan. Tinanggal natin yung balat, kinayas natin maigi para sagad sa pinakaputi na balat, para pagka ano, dito sa ibabaw na to, dyan lalabas yung magiging ugat niya. So ayan, isa, dalawa, ayan, tatlo, tatlo yung pinaugatan natin, papaugatan natin. So ito, kakaskas ko na muna yung ano ng aloe vera. So para hindi naman niya maselan, pagka ano, kaskas nyo lang. Ayun yung pinaka so, kuskus nyo lang yan dyan. Ito pa. Ito. So, ayan. Kuskus lang natin yan dyan. Padagdag yan sa kanila, rooting hormone. Wala tayong pambili ng pampabilis ng magpaugat. Ito yung pinaka-alternative na ginagamit. So ayan guys, so nalagyan na natin, no. So susunod, iaano ko naman yung ah, yung coco peat na binili natin o yung giniling na bunot na nyog. So binasa ko naman na yun.
Ano natin eh, kunin natin, pero bago ko ilagay yun eh, siset muna natin yung ating mahiwagang camera dun sa taas para makita naman ng iba yung ginagawa ko. So, sa mga makakakita. Ayan po ang ating gagawin, nasa taas po. Kita po ba? Ayan.
So ayun guys, nakapagtali na tayo ng isa. Medyo mahirap na nga ano kasi nga nasa taas to. Tsaka nakahagdan tayo. So ito yung sample nung natapos na natin. So ayan, kita nyo. Ng malapitan. So dadagdagan pa natin yung tali niya para mas mahigpit yung pagkakakapit niya. Tapos pagka ano, antayin na lang natin na lumabas dyan yung ugat gaya nung sa mga dati natin paugat. Pero ito, yung guys na katulad nito, tag-init. Pag ano, paminsan-minsan, kung ganito yung gagawin natin na naka-open, pag ano, babasa-basain din natin ng tubig itong pinaka, ito po, para mabasa itong cocopeat natin, magkaroon og moisture. Nang sa ganon, mas mabilis siyang tubuan ng ugat. So, sa ito nga pala, no, update ng isa natin. Nakikita nyo. Ayan, ang dami ng ugat. Ah, siguro sa susunod natin na video pag ano, itatransplant na natin yung isa. Pero itong isa maiiwan pa kasi hindi pa nag-uugat. So ayun guys, ah, sana nagustuhan niyo yung video natin kung paano natin po-propagate yung ating, ayan mga nyo, namumulaklak na apple mango. Ah, kita niyo yung mga bulaklak niya, ayun no, sa taas. Kaso hindi masyadong kita sa maliwanag. Ah, pagka ano, update ko kayo dun sa ginagawa ko, tatapusin ko na lang muna. Total, napakita ko na naman sa inyo paano yung sample nung ginawa natin na pagpapaugat. So maraming salamat guys. Thank you sa suporta nyo lagi. Sana i, i ano nyo pa, recommend nyo sa mga kakilala natin yung F B page ko, uh, Kuya George Clowney, tsaka yung aking YouTube channel, Joel Nahil. Sabay yun natin yung ina-upload dun yung ano natin, mga ginagawa natin araw-araw dito, at saka sa mga project natin. So sana suportahan nyo po para ho lumago yung ating page. At susunod po mas makagawa tayo ng mas magagandang video. Pagka ano, meron ng magagandang kuha kasi <laughs> ngayon solo, solo lang at saka C P lang yung ginagamit ko simula nung nag-umpisa ako. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat po ulit. Thank you guys for watching. God bless po.